Guys, good morning. Ayan, wait lang. Grabe naman, sobrang oily naman ang mukha ko. Wait lang guys. Ah, kaya eh. Hmm. So, ayan. Okay na ba? Wala eh, ganyan talaga yung mukha natin <laughs> guys. Wala nating magagawa dyan eh. Ayan. So, ayan guys, kanina nag nag nag-try akong mag-vlog gamit tong ano natin, yung helmet natin na mayroong phone holder. So, ang problema guys ay parang medyo ano, hindi ako komportable. Kasi itong helmet guys, hindi siya fit sa ulo ko kasi ah, para siya mauga, ganun. So yung ano guys, yung problema, syempre mabigat <laughs> yung phone natin. Gumaganon yung helmet, gumaganyan po siya, oh, gumaganon oh. Yan, bumababa po yung helmet kasi mabigat na yung phone. Yan. Tapos hindi pa fit yung ano natin. Ano kayang magandang gawin dito guys? Baka meron, pwede niyo ako matulungan. Kasi okay naman eh. Mamaya papakita ko sa inyo yung kuha ko kanina habang uh, gamit ko to. Yan. Kaso nga lang, panay ano, panay, panay ganun ako ng helmet ko. O sige, suot ko ha, suot ko. Yan o. Yan. Di ba guys, ganyan siya? Di ba ganyan siya? Tapos kung meron ng nakalagay na phone dito guys, gumaganon siya. <laughs> Gumaganon. Yan, gumaganon siya. Siyempre hindi ko makita yung daan. Ayan. Mauga kasi oh. Yan. Pero okay sana. Maganda sana guys. Maganda yung kuha eh. Uh, hindi rin masyadong maalog. Ayan. Ah, kasi meron pong phone holder compare talaga dun sa na hinahawakan mo yung camera. So, advice naman guys kung ano yung maganda. So, pangit naman siguro kung dito natin ilagay yung... Kasi meron akong naunang setup na ganito rin, na merong pwede kong lagyan ng camera yung helmet. Dito ko nilagay sa taas yung parang lagay ng cellphone. Yan. Pero mas maganda kasi dito guys oh. Yan, kasi nakikita mo kung gumagana yung uh, video o hindi. Yan. So, ano kaya magandang gawin dito guys? Yan. Uh, siguro higpitan ko na lang yung dito. Yan. Pero ito, ito yung kuha guys ng ano ko kanina. Uh, ng paggamit ko sa kanya. Ito, uh, panoorin nyo. Ayan. Yo, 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 <laughs> so ayun guys, yun yung kuha natin kanina habang gamit natin yung ating uh, setup na helmet with phone holder. So kitang kita nyo naman guys, sobrang fit naman sa daan, walang problema. Yun lang talaga yung problema ko talaga, as in mauga lang talaga yung ano ko guys, yung helmet ko. Ayan, kasi binigay lang sa akin yung helmet na yan at medyo malaki kasi yung ulo nang nagbigay sa akin <laughs> yan mga boss. So so far guys, okay naman siya. So gagawan ko na lang ng paraan uh, para hindi umuga yung helmet sa ulo ko, para hindi ako mahirapan, di ba? Ayos, di ba? Goods naman, di ba mga boss? Yun.